So, may dala tayong Jollibee burger. Bumili kami ng Jollibee para dyan sa taas sa mga bata. Yan, meron silang burger doon sa kabilang bahay. Mayong udto! <laughs> Uy! Short hair na lagi ka. Nagpaputol kasi buhok.
Ako paputlan, kay bugat naman kay dam.
Ano makabok dire? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Daghan-daghan.
O, ari. Budong kuha ko dito dungag. Ay, burger. Oh.
Kawatan mo mama. So, dan.
Kuanay. Meron pa siyang ano, tatlo. Ito yung tatlo. So ito ang 360 degrees na view ng kanilang lokasyon. Ang ganda, di ba?
Paakyat din ako. Sa kinala.
Good morning mga kababayan, mga kalakotsera, mga kabiyahero. Sa muli sa Madam Eula, inyong madamdaming lakotsera. At dito tayo ngayon, kina Alona, dito sa Cabanglasan, Bukidnon. So, atin sila kumustahin dito after how many months nating pagbisita dito ulit. Nakabalik tayo ulit dito. At andito kami ngayon sa May Busay. Kasi parang may naglalaba doon. Baka si Helen yun, yung kapatid ni Alona. So, samahan nyo kami sa aming pagbisita muli nila dito sa kanilang napakagandang bundok, saka magandang sitwasyon, lokasyon ng kanilang tinitirhan dito sa Cabanglasan, Bukidnon. Ayan, lagyan ni Sir Paul ng burger.
Baka pagdating sa taas wala na.
Wala na.
No? Wag na lang.
Ayan, dito na tayo kina Alona. Init. Ano, sa kanila. Andun sa taas. May tao. So, bumalik tayo ulit dito sa kanila.
Init kasi alas 11 ng tanghali. Hala, asan na si Paul? Baka may ano, may ahas. Baka may ahas dyan. <laughs> Asan na si Paul? Nauna na?
Oh.
Nandyan yan, nagtago yan.
Yan, dito tayo.
<laughs> Sabi ko na nga ba nagtago eh.
<laughs> Bigla. Dapat pinalagpas mo pa ako.
Ang init na hindi ko na kaya.
<laughs> Ang prank-prank mo kasi. <laughs>
Ang init na kasi.
Grabe, ang ganda ng lugar nila dito.
Init!
Wow. So, pagdating natin sa taas, share natin yung tanawin.
Gita Chi! Mas maganda din sa taas.
May mag-live ako doon.
Ayan, akyat muna tayo dito sa dito sa taas.
Ayan, pagkatapos. Ito po aking mga kasama.
Hello.
Hello. Ayan. Yan po ang ano. Kahit kami lang tatlo magkakasama. Sama-sama together.
Yeah.
Always forever. Ba't nakasalamin ka?
Yes!
Mainit.
Kami waro.
Ako meron.
Mainit.
Nasalamin, Manjilo.
<laughs> Papa.
Daanin na lang natin sa tao. Ah. Hindi lang po namin kasama si Edith sa hiking. Kasi po magkakasama.
Huwag na hanapin ang wala. Ayan.
Ano ako doon?
Eh, init!
Ganda dahil.
Ganda, oh.
Wow.
I'm in the top of the mountain. Let's go. Malayo pa.
Akyatan na naman tayo dito.
Ganda.
Ano naman po ako nito?
Huh?
Ayan yung background ng ganda. Oh.
Ito lang yung pangit oh. Sa tabi ko.
Oh, ang ganda ko kaya.
<laughs> Ganda ng tanawin oh. Wow. Akyat tayo dito. Sa taas. Pahingal din. Wala na. Wala akong tubig dahil.
Ah.
Kunin ko.
Let's go.
Yeah.
OMG.
Mga pre.
So, may dala tayong Jollibee burger para dun sa mga bata dyan sa taas. Bumili Sir Paul. Bumili kami ng Jollibee para dyan sa taas sa mga bata. Jollibee burger. Yeah. Yeah. Ayan, ay, mga bahay nila. Ayan, sa taas. So, ang aking background, ang napakagandang bulubuntukin ng Bukidnon.
Ah, dito na tayo. Sa kanila. May buntag. <laughs> May buntag. Kasi yan na. Oh, may bagong bahay. May bagong tayo, ano. Wala to nung pumunta kami dito. May buntag.
Okay. Sa Helen po, yung unang punta namin dito, wala siya. Tapos sumunod, yung ate ko. Medyo hiningal ako sa aking pag-akyat, pero okay naman. Anak na scholar din ng Pugong Byahero Team sa tulong po ng sponsor. Si Badiday, at tatlo na pala sila. Si Badiday, si Irene, at saka ikaw. Okay. Kamusta ang pag-aaral mo? Dahil ikaw naman nag-aaral sa ALS. Nakita ko yung grade mo okay naman. So sa'yo, kamusta naman? Hindi ka nahirapan kahit na ikaw ay may nag-ALS, may anak, ganyan? Naipasa mo?
And every week twice a day lang po yung klase namin.
Okay. So naipapasa mo lahat ng ano. Okay, nalimutan ko na kasi. Nung nag-elementary ka, natapos mo hanggang grade 6.
Buti mo dyan ang pams. Upuan. Paupuan ka talaga.
Siyempre.
Diyan lang talaga dinala mo.
Alangan.
Ba't nilalang mo na rin yung pati yung tatlo? Tag-iisa tayo. <laughs>
Okay.
Napaka-selfish mo. Para kang si ano ah.
Swerte mo naman. Ang swerte mo naman.
Para kang si Tit. <laughs> Napaka-selfish nito. Siya lang may bit-bit na upuan.
Alangan.
Parang sounds familiar ko. <laughs> Ayan, so dito kami.
Naiwan oy, naiwan sa bahay yung ano.
Isa lang pala dala niya. Kaya pala isa lang nakita ko kanina sa sasakyan. Sinadya niyang iwan. <laughs>
Ganda rito, no?
Oo, ang ganda.
Dahil pamigay niyo na yung burger.
Ay, yung burger. Burger machine.
Ang
Yan, may silang burger doon sa kabilang bahay. Ayan, burger. Ayo! Mayong udto!
Oh, ito.
<laughs> Uy! Short hair na lagi ka. Nagpaputol kasi mo buhok.
Akong paputlan kay bugat naman kay dam.
Oo, taas mo siya buhok sa una. Pila mo kabuk dire? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Daghan-daghan gid eh.
O, ari. Budong kuha ko dito dungag. Hey, burger. Oh.
Lawatan mo mama. So dan
Kuanay.
so tulo.
Meron pa siyang ano, tatlo. Kaya yung tatlo.
Psst. Daplin. Daplin.
O, ari. Para tagsa mo.
Yeah. Ito na.
Ah. Salamat, Pets. Ano yun to na mo?
Wala pa gyud.
Pwede ko musaka?
Oh, pwede.
Sige, saka ko silang balay.
So ano pura doon mga mabugoy.
Akit ako. Sakto na? Or kulang pa usa? Ah, baby kasi yun. Sakto na sila. Kakao na mo, ana? Sa una? Kakao na mo, Jollibee?
Nakakaon na yun.
Ah, sa una, kakao mo, ana? Wala pa.
Nakakaon na yun.
Sa una, kakao na.
Sa una.
Ah, sa una. May Jollibee naman dyan sa ano, baba, no? Burger. Kumusta man mo dire?
Nakakaon na pero wala pa nakasulod. <laughs>
Ah, wala lang mo ni sulod. Ayan. Kumusta mo dire?
Mura gyapon.
Na. Pila naman mo ka pamilya dire?
Kuan duha ay katulo akong gangan.
O kasi katong diri ko, ka diri naman to si ate.
Duha duha man.
Ang imong us atong us duha na ba duha na ka pamilya dire.
Natulo na yun ka pamilya dire.
Ah, happy daghan kay daghan mas ano lingaw kay <laughs> daghan. <laughs> Si murag si Lola to ko nakit si nanay to ko nakitaan katong nagsuot diri og na tuwing saka nga nagsuot siya og costume ano mo katong iya mga burloloy. Nag-eskwela ni silang gag kini? Wala pa.
Sila.
Ah,
Grade 2, grade 2, grade 3.
Ah. Ay, lagi diri. Ayahay kay inyo balay uy. Ayahay diri no. Nami kayo puyo diri. Kay hangin kayo.
Libre aircon.
Libre aircon ingon to sa Alona nga. Ganahan ko na siya diri kay hangin hangin walang musika siya saka daw diri. Asa naman to imong mga
Akong ikuha eh.
Nakuana?
Akong ibalhin.
Balhin mo?
Kaya na akong lain nga lugar ba.
Ah,
Mas maayo man itong malain sila.
May manis kuya kay kugihan man ni siya. Kugi gyud ka kay imong mga anak. <laughs>
Kugi gid na ani kay wa man sa nimo.
Kugi aron na makaon. Ah, ilang balay. Yung bahay nila dito bangin. Pero ang sarap tingnan kasi nasa tuktok. Oh. Yung mga niya nagbintana dira. Ay, nandito sila bintana.
Oh.
Ayun. Hi. Saan ang mga grade? Ha? Grade 3? Ikaw?
Grade 2.
Grade 2. Eskwela gud mo ha? Ha? Eskwela ha? Saan may gusto niyo pagdako? Kasi nga lang din mo, be. Kasi nga ni mo, be.
Bian.
Si Mian. Sa'yo gusto ni Mian pagdako? Teacher? Police? Naman. Police? Si Kuan, isa. Si Rosebell, sa may kuyo mga nga niya. Mo nang letter R iyang kanina oh. Rosebell, sa may gusto ni Rosebell pagdako?
Teacher.
Teacher. Oh, may teacher tsaka may police. Oh, kasi Tita Helen kuan gusto mag-teacher. Ikaw niya si Helen? Auntie nila. Oh. Kung magulan dire, basa. Di rapod? Ha?
Basa.
Oh, kana may buslot, oh. Pero,
Wa man tay ka-afford.
Ano? Yang yung bibig magulan. Ari ras kuan, kilid-kilid.
Ngano pag diri mo muning puyo, ug kapili mo diri puyo?
Mas maayo man dire kay hangin niya, di pud kayo nga kuan ba. Tuyo uno na gyud.
Kaya ang inyong uma na po dire.
Wala, distansya ra pud ang uma.
Pero at least dool-dool na kaysa adto mo dito sa proper.
Oh, duol-duol ra sa mga estudyante po, duol-duol ra.
Kaysa dito kas kuan. Uma gyud. Kung gikan dire, asa man ang eskwelahan katong San Vicente?
Oo. Oh, San Vicente ra.
Ah, dool-dool. Pero layo-layo gyapon eh. Mulakaw.
Agwanta na lang yun. Kay mo naman atong papel.
Bitaw. Ano ra man? Ako bitaw sa bata pa, elementary pa ko, mulakaw ra man ko mo eskwela. Tama na.
Taguan na lang yun.
Sige, may ayaw mo diri ha. Bye-bye.
Bye.
Balik niya ipuhon dire. Oh, tingnan mo yung bahay nila, oh. Ang ganda ng kanilang lokasyon. Di ba? Ito yung ano nila, location ng kanilang bahay talaga. Kaya mas ano, mahangin. Libre na nga yung aircon daw nila dito kasi mahangin. Ang ganda.
Ngaya.
Ito, 360 degrees na view ng kanilang lokasyon. Ang ganda, di ba? Bundok, di ba? Nasa Tagaytay. Parang nasa Baguio. Bundok. Ito yung bahay nila.
Ito yung kina Helen, kina Marlon. Dito si Alona, dito si Alona nun, di ba? Ay, wow! Pwede mo ngayo.
Di man.
<laughs> Ngayo ko! Ah. Agay, sarap nito. Kapal ng mukha ko. <laughs> Pwede ra, ha? <laughs> Nanghingi ako kay Helen ng ano? <laughs> Ng kamote. Bet ko to. Kumain na si Paul nito. Paul!
Yes. Nagkaon na ako.
Kumain ka na?
Nagpasya-pasya doon na rin. Pinagdaanan namin ito yung kamuting kahoy. Paglupad-lupad na siya.
Ikaw, Pitts.
Man na.
Kain na ka? Ayan, kain tayong kamote. Ang sarap ng kamote nila. Sweet potato. Thank you, ha? Bernabe, tsaka si Helen. Thank you. Sarap. Sarap kasi ano, matamis. Meron kasi kamote na matabang, hindi ganun katamis. Wow, dito. Kumain ka na? Ang sarap sa kamote nila.
Ako na sa vlogger, ako nagkaman to vlogger, yung vlogger nagbabari.
Kagatin mo, masarap.
Ito yun.
Oo, kagatin mo. Kagatin mo nga, masarap siya.
Mapait.
Pwede kang, mapait, hindi.
Para siyang talong.
Tolerable ang pait.
Parang ang palaya.
Sarap nga eh. Gusto ko yung pagkapait niya eh.
Para siyang talong talaga. Pero mapait na talong.
Pero mild lang. Di ba? Oo. Sarap siya.
Sarap na siya.
Sarap nga. Gusto ko yan.
Ganito na ito siya na malaki.
Ganyan lang. May binhi na ako doon kinuha, itatanim ko. Sarap na gulay yun. Mapait-pait. Ayan ah. Oh. Ayan. After po namin ito, pupunta pa kami ng Cotabato. Doon kami nagpalipas ng magdamag sa Valencia. Tapos
Shout out!
Shoutout po sa lahat. Ayan.
Live yan, eh?
Hindi. Para bukas yan.
Live ito para bukas.
Magtanong ka pa talaga.
Salamat po sa inyo, ha.
Arigato, arigato.
Arigato gozaimasu.
Arigato gozaimasu.
Salamat sa inyong panonood ng aming live. At dito ko na lang po tapusin yung live natin. O siya, sige na. Bye-bye. Amping sa inyo, ha. Bye.
Bye!
Meeting.
Facebook.
YouTube.
Hello po. Kumain na naman siya ng ano. Pahingi ulit.
Mm.
<laughs> Sabi ganun. Hingi ako na. Ito naman tikman ko. Ang balanghoy. Sarap. Labo. Labo yung... Ay, gikan.
Gutom din ikaw?
Hmm? Sa ubos lang. Sa baba lang galing to. Sarap. Labo. Pati yung aso. Sarapan.
Hindi ko pa dahil bigyan mo to doon kay kuya. Ito. Nasaan yung isang tao dyan kanina? Bigyan mo dyan. Thank you, Dai. Oo. Ayun. Hindi ko yata ito nabigyan. Ikaw ba yung nabigyan ko kanina? Hindi. Ikaw? Bigyan mo to. Nasaan tong isa?
Yung baboy dito wala na. Gihaw na.
Pinatay na. Pinatay na nila.
Kinatay na yung baboy dito. Yung nabutan namin dito na ano, kasama ko si dito. Meron itong baboy eh.
Sige. Kapag hindi mainit, ano?
Kasi nga mahangin.
Hmm.
Pero kung ano yan, kung hindi mahangin, mainit talaga ang trapal. Ayun yung bahay nila oh. Pero mahangin dito, kaya hindi mainit. Bye-bye!
Kailangan, pagbalik ko, di ka na ulit buntis ha. Thank you ha.
<laughs>
Awayin ko talaga tayo.
Arisami!
Oo.
Salamat.
Sige, pabalik na kami. Sa aming pinanggalingan, medyo sobrang init!
Nag-asawa na pala si Carmen. Bye mga friendship!
<laughs>
See you again! Tuloy pa ang text ko tayo.
Init. Bye-bye! Madulas ang daan. Sure.
Yan, pauwi na kami. Ang init dito sa bundok. Tira ang beauty, oh. Ano ang mga beauty talaga. Tira ang mga beauty.
Hagardo.
Gardo. Init. Init sa kasabok. Sayang lipstick ko. Sayang lipstick ko ba?
Hagardo na. Ang init.
Init pa naman. Sobrang pa naman ako. Pero napaka